Narito ang paliwanag ng Pahayag 13-60-17 ayon sa Biblia, kasama ang aplikasyon at konklusyon. Pahayag 13:16-17. At pinilit niya ang lahat, maliliit at malalaki, mayayaman at mahihirap, mga laya at mga alipin, na magpatatak sa kanilang kanang kamay, o sa kanilang mga noo, at upang walang makabili o makapagbili, kundi yaong may tatak, ang pangalan ng hayop o ang bilang ng kaniyang pangalan. Tatak, ang talata ay tumutukoy sa isang tatak na ipapataw sa mga tao sa kanilang kanang kamay o noo. Ang tatak na ito ay hindi lamang isang pisikal na marka, kundi isang simbolo ng katapatan at pagsunod sa hayop, na sa konteksto ng Aklat ng Pahayag ay kumakatawan sa isang mapangyarihang puwersang laban sa Diyos. Kontrol sa ekonomiya. Ang may tatak lamang ang makabibili o makapagbili. Ipinapakita nito ang ganap na kontrol ng hayop sa ekonomiya. Ang sinumang tumangging magpatatak ay hindi makakalahok sa sistema ng kalakalan na nagiging sanhi ng matinding paghihirap at pag-usig. Pangalan ng hayop o bilang ng kaniyang pangalan. Ang tatak ay naglalaman ng pangalan ng hayop o ang bilang ng kaniyang pangalan. Ito ay nagpapahiwatig ng isang sistema ng pagkakakilanlan na nagpapakita ng pagkilala at pagsuko sa kapangyarihan ng hayop. Pagtanggi sa kasamaan. Sa panahon ngayon, ang talata ay nagpapaalala sa atin na manindigan sa ating pananampalataya at tanggihan ang anumang sistema o ideolohiya na sumasalungat sa mga prinsipyo ng Diyos. Dapat tayong maging mapanuri sa mga impluwensya sa ating buhay at tiyakin na ang ating mga aksyon ay naayon sa kalooban ng Diyos. Katapatan sa Diyos. Ang pagtanggi sa tatak ng hayop ay nangangailangan ng malakas na paninindigan at katapatan sa Diyos. Dapat tayong maging handang harapin ang anumang pagsubok o pag-usig dahil sa ating pananampalataya. Pangangalaga sa kalayaan. Dapat tayong maging mapagbantay laban sa anumang anyo ng kontrol o manipulasyon na naglalayong alisin ang ating kalayaan sa pagpili at pananampalataya. Dapat nating ipaglaban ang ating karapatan na sumunod sa ating konsensya at manindigan para sa katotohanan. Ang Pahayag 30-60-17 ay isang babala tungkol sa mga panganib ng pagkompromiso sa ating pananampalataya at pagsuko sa mga makamundong kapangyarihan. Ito ay isang panawagan na manindigan para sa katotohanan, manatiling tapat sa Diyos, at pangalagaan ang ating kalayaan sa espiritual at moral. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga simbolismo at mensahe ng talata, maaari tayong maging mas handa sa mga hamon ng ating panahon at manatiling matatag sa ating pananampalataya.